Okay na. Kailangan naka-eskwalado ha. Kung ano yung layout ko, yun ang susundin nyo ha. Makina yan, kailangan zero zero. Pagsalpak ng makina. Okay muna, Dan. Absent ka eh. Ayun, absent. Pogi, kaway. Pogi. Suplado si Pogi ah. Pogi. Ikaw yung tinutukoy ko, wala naman ibang Pogi. Parang ayaw mo lumingon, ikaw naman talaga yun eh. Ha? Pogi rin si Dan, nakikisalo pa, nakikihati pa sa Pogi ah. Magaling ba talaga to? Sabi, balita ko magaling daw to eh. Parang pag humawak daw to ng kutsara, para na rin humawak ng sandata oh. Napakagaling. Uy! Napakahusay. Napakagaling.
Tayo magaling sa mga ano eh.
Yun lang, yun na lang ba yun?
Sa ano-ano na yan.
Uy! Umikot. Wala bang bastrok dyan? Sa likod ng gagaling? Uy! Nalaglag po. Uy!
Tumama sa bakal.
Tumama sa bakal. Hindi sinasadya. Okay. Check. one seven, check. Yan. Chine-check lang kami ng engineer. Kasi makina to, importante kasi to eh. Kaya kailangan naka-check talaga. Yan, ito naman. Ah, ah. Ah, one meter. Hmm. Oh, approve daw sabi ni engineer ha. Okay na kami. Ah. Ah. Malapit na matapos. Para mabuhusan na. Kunti na lang. Ay, dami ng box. Na busy, busy. Buhos, bukas. Kaya full blast. Busy. Kanya-kanyang gawa. Kanya-kanyang pwesto.
Buhos, buhos, bukas. Okay. Okay. Walang aahon. Hanggat walang huling isda. Pangalawang truck. Pangalawa, pangalawa.